Nabasa ko lang po ito sa may dyaryo, ano po. Ang numero po ng diablo, di po ba 666?
Dyaryo?
Ng ano po, diablo po. Ang numero po ba ng diablo ay 666?
Hindi. Yung 666, yun ay numero nung taong Antikristo.
Antikristo po. Yung ngayon po, kung Antikristo po yung 666, kung i-multiply po natin sa tatlo yun, ang lalabas pong suma nun eh 1,998. Kung napupuna po ninyo, yung suma ho, 1,998. Sa madaling basa po yun eh, 1998. Kung yung po 666 ay numero ng Antikristo, ang taon po ba kayang 1998 ay taon po ng Antikristo?
Ah, hindi. Alam mo, yung 1998 na yan, mali yan eh. Tayo ngayon, 1998, yun ang alam natin, pero hindi totoo yun.
Opo.
Ngayon ay hindi 1998, 2002 na ngayon.
Oh.
Dahil ang Hebrew calendar, nang isalin sa Roman calendar, nahuli ng 4 na taon. Kaya yung ating kalendaryo, huli ng 4 na taon sa pinanggalingang kalendaryo. Kaya ngayon, supposedly dapat 2002 na, hindi 1998. Alam niya ng mga scholar ng Biblia that the present calendar is late of 4 years.